Paano mo nakilala ang JC?
Ayun.
Medyo mahaba yung kwento pero start ko na.
Yung summarize na. <laughs>
Okay lang, hanggang 5 a.m.
<laughs> Yan, yun.
naman tayo dito.
Unang-una, maraming maraming salamat nga po pala sa inyong lahat. Salamat nga pala kay GM Ann, GM Rai, kay Brother Herky, classmate.
Come on!
Yan, kay Sis Naan, unang-una, syempre, maraming salamat sa Panginoon, syempre sa asawa ko na napaka-supportive, na napakaganda.
Yes!
Hindi ko rin alam. Sabi sa akin minsan, ayan, hindi yan, si Herkin.
Sino ba yung asawa mo? Ito ba? Ay! Iba
Ayan, si Pepper Gutierrez, anak ni King Gutierrez.
Napakaganda naman!
Ay, oo.
Tama nga yung sinabi mo, GM. Sabi rin sa akin, paano mo nakuha yung asawa mo?
Uy! <laughs>
Grabe.
Tama eh.
Eh, yun nga. Pero yun, maraming nagsabi sa akin, start pa lang, hindi po talaga ako interesado about dito sa network. And then JC, marami nag-offer ng barley sa akin.
Yeah.
Ang kulit ko nga, sabi ko nga, anong gagawin ko dyan? Pang matanda yan.
Ayun.
Yun ang totoo lang. Pero tinry ako ng tinry, kinausap ako ni Sis Naan, nasa D-Group. D-Group po. Ayan, unang-una rin, maraming salamat sa Panginoon. Siya yung naging way dito para magsalita rin ako.
Wow.
Ayun, ito yung time na yon na kinausap ako ni Sis Naan, yung after ng D-Group namin sa Victory. Sabi ko, sige lang, picture ka lang, promote ko na lang. Ang unang offer ko pa nga sa kanya is production kasi gumagawa kami ng mga commercial. Yan ang talagang pinag-usapan namin that time.
Oo.
Saka sa sobrang kakapalan ng mukha ko, sabi ko, sister ako eh, influencer ako, kumbaga, kailangan i-promote ko lang siya. Pero hindi pala. Yun.
Galing.
And then after nun, pinatry ko po kay mama and then kay Tatay King. Which is si mother kasi meron siyang vertigo, sumasakit yung balakang niya lagi.
Uy.
Si papa naman, meron siyang heart problem na meron na siyang 8 na, anong tawag doon, angioplasty. Yes.
Wow.
Oo.
Kumbaga, yung 8 na beses na yon, na ilang beses na siya na-ospital. And then after nun, pinatry ko. Sabi ko sa kanila, Star, sabi niya, Star, Pepper, sabi nga nun, pengi ulit kami. Sabi ko, naghahanap sila ng JC Barley kasi binigyan ko na siya, nagtry na siya ng ibang barley na which is ayaw nga nila kasi parang sapal, parang may langis.
Naghahanap ng JC Barley. Ang hirap lunukin.
Yun, ayaw nila nun eh. Pero hindi, nagpapakatotoo lang po ako.
Huwag mong pangalanan, ah.
Oo, yun, hindi. Pero, yun nga. Tapos, natry namin yung JC. Ako nga po, syempre, as influencer, ginamit ko po yung pagiging influencer ko kay Sis Naan. Nasabi ko, "Sis, pengi pa ako, ipopromote na lang namin."
Oo.
Ganun po. Hanggat hindi na nga po ako nakapag-promote, hindi na ako nakapag-picture, nahihiya na kami kay Sis Naan that time. Tapos syempre, sa sobrang tagal din na nakikita ko sila na ginugusto nila, si Mrs. kasi sabi niya sa akin, "Ba't hindi mo itry?" Sabi ko, "Sige, subukan natin."
Galing.
Eh yung time na yon, syempre, na-stop naman yung yosi, na-stop yung alak. Kahit sabihin natin na-stop yung mga ganong bagay, may tendency talaga na singilin ka ng pagkakapabaya mo rin sa sarili.
Correct, oo.
Yan, nasingil na ako nung pagkakataon. Siyempre, yung simula na nakilala ko si God na stop talaga lahat ng mga negative na ginagawa.
Mm. Mm.
Gabi-gabi inom, gabi-gabi yung yosi, two packs a day.
Grabe.
Yes.
Grabe.
Nagkaroon ako ng gout, uric, creatinine ko nasa taas na, high blood ako, may blood pressure akong sinend kay Sis Naan na umaabot ako ng 150, yan,
Ayan. Ha?
Galing, totoo.
92. Then, ang yabang ko lagi sa asawa ko, sabi ko lang lagi, "Mami, oh, tignan mo, namamagana yung paa ko.
Grabe, oh.
Ang kulit to," ay ganon.
Uy!
Talagang pinagmamalaki ko pang maga yung paa ko. Halos umaabot na siya sa, pumangit man tignan eh, sa egg.
Mm.
Oo.
Masakit na talaga, naapektuhan na paglakad ko. Meron akong bato sa kidney, meron po akong mataas na, pati yung sugar ko, sobrang taas na.
Grabe.
May video pa akong sinend kay Sis Naan na nagko-content kami ni Mrs. that time. Dahil hindi ko talaga kayang maglakad.
Grabe.
Literal yung lakad ko. Parang, alam mo yung matanda na, ang aga ko pinatanda yung sarili ko. Mas matanda yung misis ko, pero pag tinignan mo kami, mas mukha akong matanda. Sobrang ganda kasi ng asawa ko talaga.
Grabe talaga.
Oo, proud lang talaga ako, proud lang ako. Siyempre, yun, salamat ka rin pala sa asawa ko and then sa tulong ng JC Barley and then sa Panginoon, siyempre number one kay Lord. Tinry ko po yung JC. Sobrang tinry ko po siya. Naramdaman ko, sabi ko, yes, may kakaiba. Di ang lalo ko yumabang kasi naging proud ako dun sa product na iniinom ko.
Grabe.
Tapos yung ininom ko, sabi ko nga po is, okay naman yung lasa, masarap naman. Nagdire-diretso po ako noon. Nagdire-diretso po hanggang dumating yung point na hindi na ako minamaga, hindi na sumasakit yung balakang ko.
Come on.
Yes.
Wow.
Thank you, Lord. Thank you, Lord talaga. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
So yung maga, nahirap ka dati maglakad.
Nakakapaglakad na po ako.
Nai-imagine ng mga lalaki gaano kahirap yun, ah.
Sobrang hirap. May video ko kung mapapanood niyo yung proposal ko kay wife.
Oo.
Kasi halos 2 weeks, pag 1 month pa lang ako umiinom ng JC, ng barley eh.
Oo.
Totoo ah, totoo to. Hindi ako parang, saka hindi kami magpo-promote ng wife ko ng isang product na alam namin hindi effective sa amin.
Galing. Wow.
Grabe, no?
At hindi ko i-risk yung pangalan namin at ang tatay namin na si King Gutierrez na uminom niya na alam ko masisira rin din siya.
Galing.
Grabe.
Di ba?
Galing.
Si Tito King, umiinom ng ano-ano, tuwan-tuwa siya, nagtitimpla ng
Yes. Yes. Yes.
Oo.
Barley Gold naman siya.
Barley Gold. Yes.
Galing.
Tapos, dumating po yung time na nagpa-check up kami, August 18, kay Doc Doc
Ferds.
Doctor.
Birds. Sabi ko, natatakot ako, Doc. Ayoko muna. Ayoko muna magpa-check up kay Doc Birds kasi kinakabahan ako that time na sabi ko, baka, oo.
Ayan, ayan. Ayan.
Ayan po yun, naglalakad ako para meron pong patunay.
Kala ko napilay ka lang sa basketball.
Hindi rin ako nagbabasketball.
Ha?
Wala akong sports.
Ah, ito yung hirap na hirap ka.
Oh. Oo nga, yung lakad.
Hindi, hindi talaga kaya.
Parang ano, lakad varsity.
Tapos, yun nga, yung nag-propose ako, nahirapan din akong yumuko. Ang akala nila, nagdalawang beses pa ako yumuko. Kasi Coach GM, dahil yung ano ko, na parang lahat ng mikrobyo ng katawan ko, pinigsa ako.
Hita.
Ah.
Hindi sa singit, sa egg talaga siya. Tapos, sobrang sakit na ng buong. Nilalagnat na ako that time yung grand opening nung salon. Hindi ko na kaya talaga noong time na yon.
Grabe.
Pero yung nag-try na ako ng JC noon kasi pinainom ako ni Sis Naan yung pre, yung mga ano nasa battle.
Wow.
Nag-pre-taste sila.
Galing.
Inom na ako, nasarapan po ako.
Ah.
Tapos tinuloy ko yung Choco Barley, pati yung barley organic kasi sabi nga ng wife ko, uminom daw ako every morning, ganito. Halos nawala talaga siya. Tapos yung check-up ko, thank God! Pagkatingin po namin, okay po yung dugo ko.
Come on!
Yes!
Wow! Praise God. Galing.
Okay po yun. Okay na po yung dugo ko, okay na po. Meron man konti. Pero syempre,
1 month pa lang eh.
wala pa nga po eh.
Process din kasi yan.
Wala pang 1 month.
Wala pa.
Grabe.
Malala.
Sobrang happy.
Galing.
Tapos, syempre, unang-una, ang pagte-take nyo ng JC rin, syempre, samahan natin ang pananampalataya sa Panginoon. Di ba?
Grabe, praise God.
Amen.
Yes.
Oo.
Tapos ngayon, you are sharing your testimony.
Yes po. Kumbaga ako, eto, sabi ko nga, hindi lang ako influencer to influence people lang din. Syempre, ang amin is makapag-disciple din and then yung awareness para po sa health and wellness ng barley.
Wow.
Kasi isa po ako sa nagpapatotoo po at hindi po ako tatayo dito kung hindi po epektibo ang barley.
Come
Wow.
Yes.
on!
Grabe.
Grabe!
Uy, ang daming brew up!
Ayun. Favorite po na product ko sa JC, which is yung organic barley. And then yung choco barley po na lagi po ako nire-remind ng asawa ko.
Ay, oo.
Thank you talaga sa asawa ko. Na every time, "Daddy, ano ka ma, nag-barley ka na."
Pag nakakalimutan niya, iswero mo na lang.
Galing! <laughs>
Para hindi makalimutan.
Pero, syempre po, punta kami ng office, lumabas yung Brew Up.
Galing? Uy! Ako.
Sabi ko, "Ano to kape?" Kasi ito nga po, may heart enlargement din talaga ako. And then meron po akong acid na every time na magiinom ako ng kape, kaya
Oh.
Yeah.
nagcho-choco barley lang po ako eh.
Yeah.
Every time nagkakape po ako, isinusuka ko lahat.
Ah.
Hanggang gabi na yon kasi sa sobrang taas ng acid ko.
Grabe, no? Grabe.
Grabe.
Dumating ako sa point noon na hindi na talaga kaya, na nagagalit na si wife sa akin. Sabi niya sa akin po is, "Enough na yan, huwag ka na mag-coffee, huwag ka na rin mag-Milo kasi to, lalo kang lumalaki, mas nahihirapan ka."
Mm.
Sobrang thankful lang talaga na maalaga yung asawa ko eh.
Grabe.
Tapos, tinry ko yung Brew Up. Yes.
Yan.
Parang yung kailangan, sabi ko, punuin ko yung bahay namin ng Brew Up ah. <laughs> Kasi nakakatatlong sachet po ako kada araw sa Brew Up.
Wow!
Sobrang coffee lover po ako. Sobra kasi sobrang sarap ng kape niyan.
Grabe.
Siyempre, sabi ko nga po, malakas po magbenta pag Brew Up ang binenta mo.
Tama.
Pangalawa po, hindi ka lang magkakaroon ng cheque kada buwan o kada linggo. Magkakaroon ka ng 9 months na regalo kay Lord.
Oh! Wow!
Totoo, Brew Up.
Grow up!
Sabi ko sa inyo, number 1 to.
Ang lala!
Grabe.
Apo.
Regalo talaga yun, GM.
Oo, isa sa mga ano ko to eh. Pag sa, di ba after ng Bible study namin, nagsasabi kami about barley, about
Oo.
Ah.
JC. Pag sinasabi ko yung Brew Up, yung alam nyo po yung parang, "Oh wait lang, ano yung Brew Up?" Di ba? Sabi ko, "Masarap yung Brew Up, try mo."
Kasi nabalitaan ko, ang ginagawa mo ngayon, dati ayaw mo, dati negative ka, dati hindi mo pinapansin.
Galing.
Hindi po talaga.
Nakikita kita ngayon, ang lakas mo talaga nagsishare ka.
Yes.
Tapos kaysa bumibili, nag-wholesale na sila, binibili na lang nila
Wow!
Yes po.
ng buo yung package, di ba?
Wow! Ayan, oh. Uy! Mga negosyante.
And sobrang, sobrang ang ginagamit mo ngayon is yung testimony mo na personal, ikaw mismo, na try mo,
Grabe naman yun. Galing.
Yes po.
na-share mo yung product.
Yes po, Gia.
Galing.
Ang galing naman. Nabibless ako, Jansen. Alam mo bakit? Kasi hindi lahat ng lalaki matapang mag-share nung sinabi mo kanina.
Correct. Correct.
Oo.
Lalo na Marami dyan na hindi pa sila, ano sa health nila, hindi pa sila concerned.
Oh,
Ang lakas pa nila sa bisyo. Pero ngayon, ikaw yung patotoo na siningil yung katawan mo. Hindi ka nahihiyang sabihin na umabot sa point na ganun.
Oo.
Tama ba?
Tama.
Yeah.
Ang tapang niya ikwento, no?
Tama.
Galing.
But it can save a life, no?
Tama.
And alam mo, ang nakaka-bless sa'yo ngayon, yung opportunity na naririnig ka na nila, yung testimony mo, how really
Correct.
Galing.
God changed your life.
Yes po.
Kaya ngayon yung sharing mo, talagang it comes naturally.
Totoo.
Nagiging
Correct.
On fire.
organic na yung pagkikwento mo.
Tama.
Galing.
Pwede ko ba imbitahan yung asawa ko po?
Tara, tara!
Wow naman. Dito.
Kanina ka pa niya talaga.
Oo.
Palakpakan naman natin si Miss Pepper Gutierrez, di ba?
Palakpakan naman natin, Eralista!
Come on! Nakaka-bless.
Wow.
Ganda ng testimony nila. And talagang ibang level ang sharing nila. Ayan. Sige, mag-hi ka naman, Pepper, darling.
Hi, hello, good evening, Team Eralista!
Uy!
Kung meron kang message para sa lahat regarding dun sa story ni Star and sa inyo, now that you are part of JC, ano yun?
Dapat tayo.
In on the spot, no?
Kwento ko lang po. Oo nga, nagulat nga ako.
Oo.
The very short story lang kasi syempre I'm with him 24/7. So I really observed his lifestyle before and then the current one. So yung sabi ko kasi sa kanya, sabi ko, "Why don't you try yung JC?"
Wow.
Kasi sinasabi ko yung kay Sis Naan, and ako, naniniwala ako na when we are close to the Lord, we have our spiritual gifts eh. And then, yung moment na yon when he met Sis Naan tsaka si Brother Herky, ayaw niya pa talaga itry.
Galing.
And then sabi ko, meron talaga nagsasabi sa akin na try the products and that's when you'll know if it's working or not.
Wow. Galing.
Kasi kaming dalawa, siya nagne-network na siya before. Ako hindi. Kasi nasira talaga, sabihin natin yung totoo, nasira ang networking industry because of scamming. And
Yeah.
Yeah.
because of the products that aren't really working, but they call it power.
Tama.
Yeah.
Poweran.
Tama.
Yung ganon. So I really didn't believe at all.
Eh.
Pero nung time na yon sabi ko, no, lalo na nung na-meet ko si Sis Naan, si Brother Herky, and yung Team Eralista and the Victory Church, kasi nandun lahat ng mga Team Eralista halos, di ba? Sabi namin, there is something about this group. And then, funny kasi Yung JC means Jesus Christ as well. Sabi ko,
Wow.
Grabe naman yun.
why not try it? Kasi there is really someone telling me na, "Daddy, try the product."
Galing.
And then wala pang isang buwan, hindi na talaga siya ginagout. And then one time, and then last night, hindi na kasi siya pwedeng magmunggo.
Wow.
Oh.
Ay, munggo.
Before, pag nagmunggo siya, after 30 minutes, mamamaga na yung paa niya.
Oo. Yun yung ano, munggo.
Ngayon, nakakapagmunggo na siya ulit.
Yun! Oy!
Wow!
Munggo is back!
Ano yun? Yung munggo nagiging toge, GM.
Ang galing!
Favorite kasi ni Daddy yung munggo. Hindi na siya
Oo.
Oo.
nakakapagmunggo talaga before.
Mag-noodle house tayo pagpunta mo doon.
Ang
So
Galing.
galing!
sabi ko sa kanya last time, sige, try natin kung gaano talaga kagaling ang JC. Hanggang hindi talaga siya ginout.
Wow.
Praise God.
Praise God talaga.
Galing, galing, galing! Nakaka-bless, no?
Yes!
And yung kay Papa, siguro pagka may time na lang na si Papa po ang nagpunta dito,
Si Tito King.
Oo.
he would also testify na nag-work sa kanya yung Barley Gold.
Barley Gold naman!
Oo, Barley Gold.
Si Tito King Gutierrez.
Kasi po, hirap na si Papa mag-pee.
Oo.
Oo.
So parang it's the problem sa prostate niya.
Yeah.
So what happened was, nung nahihirapan siya mag-pee kasi nga meron ng blockage, ang nangyari nung pag-inom niya, hindi namin sinasabi kay Papa kung ano yung mga binibigay namin sa kanya kasi dire-diretso yung bigay namin ng barley, patry ng patry ng patry. Hanggang nung tinawagan namin, sabi namin, "Pa, may barley ka pa ba?"
Galing.
Hindi pa namin pinopromote ang JC. Sabi niya, "Ano yung huli niyong binigay? Yung JC ba yun? Kasi yun yung nag-work sa akin."
Come on!
Wow! Grabe.
Ang lala!
Hindi na po siya nahihirapan mag-pee and yung bowel movement niya regular na.
Galing.
Eralista, narinig niyo ba yun?
Grabe. Products pa lang.
Ang lala!
Yun, kaya alam po namin na it's really working.
Come on. Thank you for sharing, Pepper and Jansen. Ano ang message nyo for Eralista tonight?
Oo.
Kasi na-bless nila sa community din eh.
Yeah.
Diba? For somebody na parang may stigma dati, GM, na parang they don't really like it.
Oo.
And now, yun yung in-explain ko ng Thursday.
Tama.
Because of the product, talagang masasabi mo na legit yung pinasok mo and it's really working.
Tama. Agree.
And of course, the God is really, ang ganda ng story niya. Alam niyo yan.
Sobra.
Dadating yung time makakwento niyo sa lahat. Napanood niyo ba yung video niya?
Yes.
Ang ganda, no? Ang lala, no?
Grabe.
So for tonight, na talagang God gave you this opportunity to share the product. And it's really, really, really something na makakatulong pa sa marami. Ano yung message niyo?
Galing.
Unang-una, sa lahat ng mga partner natin sa Eralista, sa lahat ng mga nandito, sa lahat ng mga wholesaler, sa wholesaler po, lagi nyo tatandaan, bonus na lang po yung kitaan. Mas maganda yung makita nila yung epektibo na product natin.
Come on!
Saka, alam po natin na lahat tayo trabahante lang, lahat tayo ay binigay lang sa atin ni Lord to.
Galing.
Kaya gamitin natin sa tama at gamitin natin is para makatulong din sa mga doon sa mga taong nangangailangan.
Wow.
Kasi yung health and wellness na binibigay ng product sa atin, hindi naman to ano lang eh, hindi lang naman to sa atin na hiram lang to sa Panginoon. Gamitin natin to ng mas maayos.
Amen. Galing.
Saka mai-bless palalo ang company kasi makikita naman natin na napakabuti po talaga ng mga puso ng mga may-ari, lalo na mga nila GM Rai, nila GM Ann, at lalo sa mga iba pang leaders at coaches. Yun lang, mas galingan pa po natin. Dahil ito lang po ang number one legit na organic.
Come on!
Wow! Grabe.
Wala na, hindi na ako finish na. Marami, Pepper, you have something to say?
Yun lang po, very grateful kami kasi we've been praying for business partners na who are into the Lord as well. And then dumating yung JC sa amin.
Amen.
Come on!
And then GM Ann, and then GM Rai, tsaka si GL Naan, si Brother Herky.
Come on! Ang sarap.
Kaya yun yung masarap sa feeling actually. Para kang hindi nagtatrabaho kasi totoo lahat ng nangyayari.
Come on!
Wow!
Maraming maraming salamat! Palakpakan naman natin sila.
Yeah!
Picture tayo, be.
Grabe.
Come on! Na-bless ba kayo?
Yes! Sobra. Tayo, one.